Ang mental health ay isang mahalagang bahagi ng ating pangkalahatang kapakanan. Kasama rito ang ating emosyonal, psikolohikal, at panlipunang kalusugan. Nakakaapekto ito sa kung paano tayo mag-isip, magdamdam, at kumilos araw-araw. Para sa mga kabataan, lalo na, ang pagharap sa mga pressure ng paaralan, buhay panlipunan at kinabukasan ay maaring maging napakahirap. Ang mundo na kanilang ginagalawan ay komplikado at madalas na nakakapagod. Kaya naman, mas mahalaga ngayon ang mga usapan tungkol sa mental health. Kailangan nating lumikha ng mga ligtas na espasyo kung saan komportable ang mga kabataan na pag-usapan ang kanilang mga pinagdadaanan nang walang takot na mahusgahan. Ang madiskusyong ito ang unang hakbang tungo sa paggaling at pagbuo ng katatagan para sa hinaharap. Sa ating visual at digital na mundo, minsan ay kulang ang tradisyonal na paraan ng komunikasyon. Ang mahahabang artikulo o komplikadong medical na teksto ay maaring mahirap intindihin para sa marami. Dito pumapasok ang digital illustration bilang isang makapangyarihang kasangkapan para sa pagbabago. Gumagamit ang mga artista ng mga platform tulad ng Instagram, Facebook at TikTok upang magbahagi ng nakaakit na larawan na nagpapahayag ng komplikadong emosyon at karanasan na may kaugnayan sa mental health. Ang mga ilustrasyong ito ay maaring agad na makakuha ng atensyon at maghatid ng mensahe sa paraang hindi kayang gawin ng mga salita lamang. Pinaghihiwa-hiwalay nila ang mga komplikadong paksa sa simple, nauugnay na visuals na madaling maunawaan at ibahagi sa iba. Ang pagiging accessible ng digital art ay ginagawa itong natatanging epektibo para sa adbokasya sa mental health. Kahit sino na may smartphone ay maaring mag-scroll sa kanilang feed at makakita ng isang ilustrasyon na tumutugma sa kanilang personal na karanasan. Ang isang larawan ay maaring magpakita ng pakiramdam pagkabalisa bilang isang buhol-buhol o depresyon bilang isang mabigat na ulap ng ulan na sumusunod sa isang tao. Ginagawa ng visual storytelling na ito ang mga abstract na konsepto na mas madaling maunawaan at hindi nakakatakot. Nagbibigay ito ng panimulang punto para sa pag-usap na nagpapahintulot sa mga taong maaring walang tamang salita na magbahagi lamang ng isang larawan na nagsasabing, "Ganito ang pakiramdam ko." Ang simpleng gawaing ito ay maaring maging isang malaking hakbang tungo sa paghingi ng tulong. Ang pagdami ng digital illustration sa mga kampanya sa mental health ay tugon sa lumalaking pangangailangan para sa mas empatiya at accessible na mga mapagkukunan. Kinikilala ng mga organisasyon at individual na tagapagtaguyod na ang sining ay maaring magtulay sa mga puwang sa pag-unawa. Nagpapagawa sila sa mga artista ng nilalaman na nagtuturo sa publiko, nagbabawas ng stigma, at nagtataguyod ng mga mensahe ng pag-asa at paggaling.
Ang mga kampanyang ito ay bumubuo ng isang bagong salaysay tungkol sa mental health, isang mas inklusibo, maawain, at nakakaakit sa paningin. Sa pamamagitan ng pagbabago ng mga screen sa mga canvas para sa adbokasya, naabot natin ang mga kabataan kung nasaan sila, at nag-aalok sa kanila ng isang bagong wika upang tuklasin ang kanilang panloob na mundo. May kahanga-hangang kakayahan ang mga digital illustration na magdulot ng malalim na emosyonal na tugon. Kapag nakakita tayo ng isang drawing na perpektong nakakuha ng isang damdamin na naranasan na natin, ngunit hindi natin mailarawan, lumilikha ito ng agarang koneksyon. Napakalakas ng visual validation na ito. Sinasabi nito sa atin na hindi tayo nag-iisa sa ating mga pinagdadaanan. Para sa isang taong nag-scroll sa social media, ang makakita ng isang ilustrasyon tungkol sa social anxiety o burnout ay maaring maging parang isang malalim na paghinga ng ginhawa. Ginagawa nitong normal ang kanilang karanasan at pinaparamdam sa kanila na sila ay nakikita at nauunawaan. Ang emotional na epekto na ito ang susi sa pagbuo ng empatiya sa mas malawak na madla, kabilang ang mga maaaring walang personal na karanasan sa mga hamon sa mental health. Ang sining ay nagsisilbing isang universal na wika na lumalampas sa mga hadlang sa kultura at wika. Ang isang simple, mahusay na ginawang ilustrasyon ay maaring maghatid ng isang komplikadong ideya, tulad ng bigat ng depresyon o ang kaguluhan ng isang anxiety attack sa mga tao mula sa lahat ng antas ng pamumuhay. Ang visual medium na ito ay nakakatulong upang sirain ang stigma na madalas na nakapalibot sa mga kondisyon ng mental health. Kapag ang mga mahihirap na paksa ay ipinakita sa pamamagitan ng malikhain at madaling lapitan na sining, nagiging mas hindi nakakatakot ang mga ito at mas bukas para sa talakayan. Mas malamang na magbahagi ang mga tao ng isang larawan kaysa sa isang clinical na definisyon na nakakatulong upang maikalat ang kamalayan ng organiko at epektibo sa iba't ibang social network. Ang prosesong ito ay nakakatulong upang bumuo ng isang mas may kaalaman at maawain na lipunan. Ang mga komunidad na nabubuo sa paligid ng mga digital artist at ng kanilang gawa ay patunay sa kapangyarihan ng mga ibinahaging visual na karanasan. Ang seksyon ng komento ng isang popular na ilustrasyon sa mental health ay madalas na naging espasyo para sa suporta at koneksyon. Nagbabahagi ang mga tao ng kanilang sariling mga kuwento, nag-aalok ng mga salita ng paghihikayat, at nakakahanap ng pagkakaisa sa mga estranghero mula sa buong mundo. Ang pakiramdam ng komunidad na ito ay mahalaga para sa mga individual na maaaring makaramdam ng paghihiwalay dahil sa kanilang mga pakikibaka sa mental health. Nagbibigay ito sa kanila ng isang network ng mga kasamahan na nakakaintindi sa kanilang pinagdadaanan, na nagtataguyod ng isang sumusuportang kapaligiran na naghihikayat sa paggaling at bukas na dialogo tungkol sa mental well-being. Higit pa rito, binibigyan ng kapangyarihan ng mga ilustrasyong ito ang mga individual na maging tagapagtaguyod mismo.
Sa pamamagitan lamang ng pag-like, pag-comment o pagbabahagi ng isang piraso ng sining, nag-ambag sila sa isang mas malaking kilusan ng kamalayan sa mental health. Ang simpleng gawaing ito ng pakikipag-ugnayan ay nakakatulong upang palakasin ang mensahe at maabot ang mas maraming tao. Ginagawa nitong aktibong kalahok sa pag-usap ang mga pasibong manood. Ang ripple effect ng isang ibinahaging ilustrasyon ay maaaring maging napakalaki na nagpapalitaw ng mga pag-uusap sa mga pamilya, grupo ng magkakaibigan, at mga silid-aralan. Ipinapakita nito kung paano ang maliliit, individual na pagkilos na pinadali ng digital art ay maaaring sama-samang lumikha ng makabuluhan at positibong pagbabago sa lipunan. Para sa maraming artista, ang paglikha ng mga ilustrasyon tungkol sa mental health ay isang napaka-personal na paglalakbay. Madalas silang kumukuha mula sa kanilang sariling mga karanasan sa pagkabalisa, depresyon o iba pang mga hamon. Ang pagiging totoo na ito ang nagpaparamdam sa kanilang gawa na napakabisa at makapangyarihan. Sa pamamagitan ng paglipat ng kanilang panloob na mundo sa visual art, hindi lamang nila pinoproseso ang kanilang sariling emosyon, kundi nag-aalok din sila ng isang pisi ng pag-asa sa iba na maaring nakakaramdam ng parehong bagay. Tinitingnan ng mga artistang ito ang kanilang sining bilang isang anyo ng komunikasyon at koneksyon, isang paraan upang simulan ang mga pag-usap na madalas ay mahirap gawin. Naniniwala sila na ang sining ay maaring gawing nakikita at naunawaan ang mga hindi nakikitang pakikibaka ng isip. Niyakap ng mga tagapagtaguyod ng mental health ang digital illustration bilang isang mahalagang kasangkapan sa kanilang adbokasiya. Nakikita nila ito bilang isang epektibong paraan upang maabot ang mga nakababatang henerasyon na lubos na aktibo sa mga platform ng social media. Kinikilala ng mga tagapagtaguyod na ang isang nakakaakit na larawan ay maaring magpatigil sa isang tao mula sa pag-scroll at magpatahimik sa kanila, na siyang unang hakbang tungo sa edukasyon at pagbabago. Nakikipagtulungan sila sa mga artista upang lumikha ng mga kampanya na parehong nagbibigay kaalaman at nakakaantig sa damdamin. Nakakatulong ang mga kolaborasyong ito upang matiyak na ang visual na nilalaman ay hindi lamang maganda, kundi tumpak din, responsable at sumusuporta, na nagbibigay ng maasahang impormasyon sa isang madadaling maunawaan na format para sa lahat. Ang pananaw ng kabataan ay partikular na mahalaga sa usapang ito. Iniulat ng mga kabataan na mas nakakaugnay sila sa mga mensahe ng mental health kapag naihatid ang mga ito sa pamamagitan ng mga naugnay at malikhaing medium tulad ng digital art.
Nakikita nilang mas hindi nangangaral at mas totoo ang mga ilustrasyong ito kaysa sa tradisyonal na public service announcements. Para sa kanila, ang pagsunod sa isang artista na bukas na nagbabahagi ng kanilang paglalakbay sa mental health sa Instagram ay maaring maging pinagmulan ng pang-araw-araw na inspirasyon at ginhawa. Nakakatulong ito sa kanila na mas hindi makaramdam ng pag-iisa at mas umaasa tungkol sa kanilang sariling sitwasyon. Ang positibong pagtanggap na ito ay nagpapakita ng pangangailangan para sa mas maraming nilalaman na nilikha para at ng mga kabataan. Sa huli, malinaw ang pinagkasunduan ng mga artista, tagapagtaguyod, at kabataan: gumagana ang digital illustration. Ito ay isang mapangyarihan at kinakailangang kasangkapan para sa modernong komunikasyon sa mental health. Tinutulay nito ang agwat sa pagitan ng clinical na impormasyon at karanasan sa buhay, na ginagawang mas madaling lapitan ang paksa para sa lahat. Nagbibigay ang mga artista ng vulnerability at pagkamalihain, nagbibigay ang mga tagapagtaguyod ng gabay at platform, at nagbibigay ang kabataan ng pakikipag-ugnayan na nagpapalakas sa paggalaw pasulong. Sama-sama, lumilikha sila ng isang bagong tanawin para sa kamalayan sa mental health. Isang binuo sa empatiya, ibinahaging pag-unawa, at ang kapangyarihang magpabago ng visual art. Upang mas mapalakas ang epekto ng digital illustration sa adbokasya sa mental health, maaari nating tuklasin ang ilang estratehikong pagpapabuti. Isang pangunahing estratehiya ay ang paglinang ng mas direktang pakikipagtulungan sa pagitan ng mga propesyonal sa mental health at mga digital artist. Titiyakin ng pakikipagtulungang ito na ang sining ay hindi lamang nakakaantig sa damdamin, kundi clinical ding wasto at responsable. Ang mga workshop at pinagsamang proyekto ay makakatulong sa mga artista na lumikha ng nilalaman na nagbibigay ng tumpak na impormasyon, nag-aalok ng malusog na mekanismo ng pagharap, at gumagabay sa mga manonood patungo sa mga propesyonal na mapagkukunan. Ang pamamaraang ito ay magdaragdag ng isang layer ng kredibilidad at kaligtasan sa maganda at empatiyang gawa na ginagawa ng napakaraming mahuhusay na tagalikha. Isa pang makapangyarihang estratehiya ay ang pagtataguyod ng pagkakaiba-iba at pagiging inklusibo sa loob mismo ng sining. Ang mga karanasan sa mental health ay hindi universal. Hinuhubog ang mga ito ng kultura, lahi, pagkakakilanlan ng kasarian, at katayuan sa sosyo-ekonomiko. Mahalaga na ipakita ng mga ilustrasyon na nakikita natin ang pagkakaiba-iba na ito. Dapat aktibong magkomisyon at magpakita ang mga kampanya ng adbokasya ng mga artista mula sa iba't ibang background upang ibahagi ang kanilang natatanging pananaw. Makakatulong ito sa mas maraming tao na makita ang kanilang sarili at ang kanilang mga partikular na pakikibaka na kinakatawan, na ginagawang mas inklusibo at epektibo ang adbokasya. Ang pagdiriwang ng malawak na hanay ng mga boses ay nagsisiguro na walang kuwento ang hindi nasasabi sa visual na salaysay ng mental health.
Maaari ding gampanan ng mga sistema ng edukasyon ang isang mahalagang papel sa pamamagitan ng pagsasama ng digital art sa mga kurikulum ng mental health. Maaring gamitin ng mga paaralan ang mga ilustrasyong ito bilang mga pampasigla sa talakayan sa mga klase sa kalusugan upang matulungan ang mga mag-aaral na makilala at pag-usapan ang kanilang mga emosyon. Ang paghihikayat sa mga mag-aaral na lumikha ng kanilang sariling digital art tungkol sa kanilang mga damdamin ay maaari ding maging isang therapeutic at empowering na aktibidad. Hindi lamang ito magtuturo sa kanila tungkol sa mental health, kundi magbibigay din sa kanila ng isang malikhaing outlet para sa pagpapahayag ng sarili. Sa pamamagitan ng pagpapakilala ng mga tool na ito ng maaga, matutulungan natin ang pagbuo ng isang henerasyon na mas may kaalaman sa emosyon at mas komportable sa pagtalakay ng mental wellness ng bukas. Sa buod, napatunayan ng digital illustration na ito ay isang napakahalagang asset sa pandaigdigang usapan tungkol sa mental health. Ang kakayahan nitong makipag-ugnayan ng mga komplikadong emosyon, bumuo ng empatiya, at magtaguyod ng komunidad ay walang kapantay. Sa pamamagitan ng pagpapalakas ng mga pakikipagtulungan, pagtataguyod ng pagkakaiba-iba, at pagsasama ng medium na ito sa edukasyon, mas mapapalakas pa natin ang kapangyarihan nito. Ang sining ay palaging salamin ng kalagayan ng tao, at sa ating digital na panahon, ang mga ilustrasyon ay nagpapakita ng ating kolektibong paglalakbay tungo sa mas malalim na pag-unawa, nabawasan ng stigma, at walang humpay na suporta para sa mental well-being. Ang kinabukasan ng adbokasiya ay visual, at ito ay napakaliwanag at puno ng pag-asa.